Guys, good morning. Happy Sunday sa lahat. Nawa nakapagsimba na po tayo. At thank you Lord sa umagang ito. Guys, lulutuan ko po sila ng nilaga today. At ang ulam ko ay pritong isda. Sila naman ay nilagang, syempre pork. Ayan po yung ating pork. Yung ating asin, paminta, sibuyas dahon, sibuyas, meron tayong dalawang cubes, meron tayong patatas, string beans, meron tayong kamote, repolyo at saka pichay bagyo guys. Yan lang po yung gagamitin ko sa akin nilaga guys. Ayan po guys, at nakasalang na po yung ating tubig. Nakasalang na po yan guys. Yan. Wait lang po guys ha. Pakuluin natin yan at ilagay natin yung mga karne guys. See you mamaya guys. Hi guys! Kumulo na po yung ating tubig. Ilagay na po natin yung ating sibuyas. Lagay natin yung sibuyas natin guys. <laughs> Tumalsik guys. Ang arte ko kasi. O, ayan, lagay na natin ng ganun yan guys. Lagay na natin si sibuyas. Siyempre, lagay na natin yung ating pork. Sila lang po ito kakain guys. Ako, ang kakainin ko po dito ay gulay at saka yung, siyempre, sabaw. <laughs> Lagay tayo ng paminta. At maglagay po tayo ng asin. Isama ko na guys yung dalawang cubes. Yan. Hayaan na po natin itong kumulo. Pag kumulo ito guys, pakihinaan lang po yung apoy para lumambot yung ating baboy. See you mamaya guys. Hi guys! After 1 hour, balikan na po natin ito guys. Ayan. Malambot na po yung ating pork guys. Isang oras ko po pinakuluan yan. Ilagay natin yung patatas. Tsaka ilagay natin yung ating kamote. Pag nilaga talaga guys, ano, kailangan marami siyang sabaw. Ganun daw. <laughs> Tsaka ilagay na natin yung ating Baguio beans. Lagay na po natin na si Baguio beans. Ayan, takpan natin ito ulit guys. Takpan na natin po yan. Hi guys! Luto na po yung ating patatas, kamote at saka beans. Ilalagay na po natin yung ating gulay.
Repolyo at saka pechay bagyo ito guys, nilagay ko. Gusto ko kasi maraming ganito, maraming gulay. Kasi ito lang po yung aking kakainin guys. Sila laman, ako ito lang. Diba? Sarap. Ang dami. Tapos ilagay na po natin yung ating sibuyas dahon at saka siling green. Lagay na po natin yun guys. Mix lang po natin. Tsaka pakuluan lang po natin ito guys. Ready na po ito. Ready to plate. Balikan natin mamaya guys. Guys, balikan na po natin. Wow! Ayan na po ang ating nilaga guys. Tikman nga po natin. Sarap. Pag nilaga kasi kailangan maraming sabaw. Tikman ko nga guys. Sarap. Ang ingay ko. Tama na po ito guys. At kulang lang po dito ng patis, siling labuyo. Talo na po tayo guys. Ayan na po yung aking nilagang pork. Thank you guys for watching.